Hindi mo na inulit yung bang
No. Hindi ba niluto yan?
niluto. Kagabi, hindi ka ako inulit. Nag-wait. Nang may sabaw.
Yung sabaw.
Yung ano, moro.
Ang sarap nga yung ganyan.
No? Masarap yung may sabaw. Yung, hindi nga, ibig nga sabihin kahit paano.
Eh, di naman sinigang yan eh.
Hindi yung buro-buro. Buro kanin.
Buro-buro.
Buro kanin.
Ha? Sarap pala, hindi ako nahito.
Mm. Kagabi kasi ako, bumili tayo, ayaw mo.
Gabi mo? Oh.
Oh,
Nakabaya. Parang may concert ah.
<laughs>
Grabe na ito.
Sino?
Signal.
Well, papagawa. At ang buhangin. Natambak sa likod nila ko.
Tatambak.
Inuman nila.
Na ano yung tubo, Cagayan.
Hmm?
No, ulan.
Saan kayo kukuha ng ano?
Natural doon kila Tita May.
Hmm. Tapos na ba sila doon?
Hmm.
Yung rice cooker natin parang palpak na.
Palitin eh.
Kabila, yung inin, yung kabila.
Palitin na nga. Isa naman malaki.
Mm. Mangyan lang talaga tayo.
Mahal ang rice cooker doon. eight hundred na lang mura.
five hundred lang yan, no?
Kaya nga local eh. Bibili ka may pangalan.
Wala ka na, no?
Hmm? Yung kalidad.
Ano alam pa ako si Ian pala ngayon.
No.
Kahapon pa, yung alam pa.
May nagpunta rito siguro kahapon.
Ian.
Hindi ko alam kung sino. Nawala yung kutsara ko eh.
Renzo siguro. Hmm? Dala-dala na lang ni Renzo nung isang araw yung kutsara mo. Ikaw naman.
Dala ba?
Mm-mm.
Oh, eh, hindi sinabi sa akin.
Ah, nakita ko sa motor eh.
Oh, yung sa habang ko nahanap ng tatanim ako ng halaman kanina umaga eh.
Nakita ko eh.
Hindi, sabi ko na.
Nung kasama si Alam.
Hindi yung maghahanap ka ng wala.
Wala ba handa bukas doon?
Mm-mm, dami. Dalawa birthday.
Ha?
Dalawa.
Benta ka lang mo.
Sa umaga binyag at birthday ni Katkat, sa tanghali sa Tenten. Dalawa lechon.
Ba? Hindi yaman ah.
Maraming bisita yun.
Magbisita doon. San Miguel naman sila nga.
Ayan, tao. Scam.
Oo, tak na. Ah! Dali, ayan na. Isang buwan lang ni Katkat ano na, dahil-dahil tao. Kala mo birthday.
Hindi ba birthday nga?
Ay, isang buwan lang.
Mga birthday, isang buwan.
Ano? Saan?
Hindi na maburo si Joyce.
Nadala ko nga.
Buro no.
Ay, punta ko na ito.
Ano buro?
Hindi pinaboneless na namin ba?
Na?
Hindi pinaboneless ka ako.
Pinana?
Pinaboneless.
Hmm? Lilit na yan.
Pwede lang yun.
Babonus na maliliit.
Hmm. Kahit nasa gitna lang ako.
Sarap ng kain. Pati ulam makakain.
Uh, ay, sarap.
Saan gamot ko? Nadiin ang kain.
Yan ang sinasabi ko sa'yo eh.
Gamot, gamot, gamot.
Kasi eh, meron pa naman sana mamaya tanghali para kumain.
Ang sarap eh.
Pero muna yung tanghalian na natin yan.
Oo naman.
Hindi, hindi dito kakain anak mo sigurado. O, ayan, tanghalian na lang din natin.
Ano?
Pwede kukunin kong ano.
Ano eh?
Puro.
Buro?
Diba?
Pero ba?
Dalawa.
Papabayaran pa yun.
Pasalubong. Si Joyce nga ay magpapasalubong sa atin eh.
Sarap guys ang kain, ha? Simot ang kanin. Ang ating buro, talbos, kaya meron tayo tayo.
Madalang makatikim ng buro, guys.
Kain na bangos, ayan.
Madalang makatikim.
Sarap. Sarap ng agahan.
Masarap pa yung buro.